Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Good evening mga kachikas and welcome sa aking munting channel To The Rescue. Talaga ito ngang si Justine at ito ngang si Savior pagdating nga sa panganib at nanganganib nga ang buhay nito ngang ating bidang si Princess sa kamay nga nitong bruhang si Divina. At dito nga ay itinulak niya nga ito sa dagat na kung saan nga ay kakampay-kampay na nga itong si uh, Princess at nagmamakaawa nga ito na iligtas at huwag siya nga patayin nitong ang bruhang si Divina. Ngunit gigil na gigil nga at galit na galit nga ang bruhang si Divina dito nga kay Princess dahil nga sinabi niya nakamalaking kasalanan na ikaw ay isinilang pa ng mortal kong kaaway ang iyong ina na ito ngang si Sherlyn. At dito nga ay napagtanto na ng ating bidang si Princess na hindi nga siya ang uh, tunay na anak nito ngang si uh, Divina dahil ni minsan daw ay wala siyang naramdaman dito, kaya pala puro na lang paghihirap at pagdurusa ang dinanas niya sa kamay ng bruhang si Divina. Kung kaya't dito nga ay naisip ni Princess na si Sherlyn ang kanyang tunay na ina. At dito naman ay uh, patuloy ang tinutukan ng baril ng bruhang uh, si uh, Divina itong si Princess kahit na nga ito ay kakampay-kampay nga dito nga sa dagat. At uh, bigla namang dumating ang dalawa nga nagmamahal sa ating bidang si Princess na si Savior at ito ngang si uh, Justine na nakipagbuno nga sa tauhan ng bruhang si Divina. At dito ay nag-abot na rin itong si uh, Raymond at si Sherlyn at sinabi na rin niya ang katotohanan. At dito nga ay halos hindi makapaniwala itong si Sonia na nagawa nga ito ng bruhang si Divina at nasabi nga niya dito na siya raw ang may kasalanan dahil nga kinonsinti niya ang mga maling gawa ng bruhang si Divina. At sumagot naman si Libby na mas may kasalanan daw siya dahil nga pinotektahan niya ang lahat nga ng kalokohan ng kanyang Mami D. At dito naman ay gulat na gulat nga din si Madam Sonia nang sabihin nga dito ni Libby din ang katotohanan na siya nga talaga ang tunay na anak nito ngang si Divina. Kaya guys, napakarami po nating mga dapat abangan sa mga susunod na episode dito nga sa Prinsesa ng City Jail. Kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and